Chika Talk for today. Daniel Padilla balik teleserye na. Save the best for last, komento ng netizen matapos lumabas sa teaser ng panibagong teleserye ng actor na si Daniel Padilla. Agad na nag-trending ang teaser ng teleserye na pinagbibidahan ng actor kasama ang ilang kilalang personalidad kagaya ni Rina Richard Gutierrez, Baron Geisler, Kaila Estrada, Maris Racal, Anthony Jennings at Ian Veneracion. Kinatuwa naman ng mga tagahanga ng 29 years old actor revelasyon. Ito lalo't matagal na hindi gumagawa ng teleserye ang actor. Hindi lingid sa kaalaman ng lahat, wala pang proyekto tinatanggap ang actor matapos ang hiwalay nila ng kanyang love team at ex-partner na si Kathryn Bernardo. It was split na. Palaisipan sa mga netizen kung bakit wala na si Cristine Reyes sa 30th birthday celebration ng boyfriend na si Marco Gumabao. Wala ring binigay ang actor kung ano ang dahilan at wala rin ng girlfriend. Naging usap-usapan din ang pag-deactivate ni Cristine ng kanyang IG account. Pero may isang source naman na nagsabi na hindi umano hiwalay ang dalawa. Baka raw may tampuhan na. Ink lang daw ang nakakaalam. Ruru at Bianca kasal na. Nag-comment sina Michelle Dee, kina Ruru Madrid at Bianca Umali sa kanilang swimming photos na dapat magpakasal na ang dalawa, kung saan napunta sa kasal ang combo ng mga fans. May humirit na kasal na raw ang dalawa at nasabi raw ay ang mga taga-lokal na Luzon. May nag-comment naman na only Ink knows at I think they are already married. Of course, saka lang tayo maniniwala kapag sina Ruru at Bianca na mismo na nag-confirm at wala namang masama kung totoong kasal na sila. Siguro naman, hindi makakabawas sa kanilang popularity kung totoong mag-asawa na nga ang dalawa. Bibigyan pa rin sila ng project ng GMA Network. Si Ruru nga, gagawin ng book 2 ng Lolo at kasama sa MMFF entry na Green Boost. Chika Talk, Marian Rivera puno ng pasasalamat na magwagi bilang Cinemalaya 2024 Best Actress. Nagwagi si Marian Rivera sa 20th Cinemalaya Philippine Independent Film Festival matapos siyang hirangin bilang isang Best Actress Awardees para sa kanyang stellar performance bilang Teacher Amy sa Balota. Binahagi ng Kapuso Primetime Queen ang nasabing parangal sa actress na si Gabby Padilla para sa pelikulang Kono Basho. Marian expressed her utmost gratitude to Cinemalaya, GMA Network, and the entire team of Balota during her acceptance speech. Sa kanyang acceptance speech, inialay ni Marian Rivera ang kanyang Best Actress Award sa lahat ng guro na matapang na ginagawa ang lahat para protektahan ang boto ng mga tao. Natanggap ni Marian Rivera ang kanyang Best Actress Award bago ang kanyang 48th birthday. Harlene Bautista humorously quips about dream wedding. Magdadalawang taon na palang annulled ang marriage ni Harlene Bautista at Romnick Sarmenta. Nauna kasi siya church wedding annulment at then yung civil. Pahayag ni Harlene. Kaya naman ang tanong ay na kung napag-uusapan na ba nila ang kasintahan niya na si Federico Moreno ang tungkol sa kasal. Sagot ni Harlene ay oo, pinag-uusapan lang. Masarap naman pag-uusapan. Ano ba ang dream wedding ni Harlene? Ang dream wedding ko matuloy. At tumawa si Harlene, dream kong matuloy ang wedding.
Dahil lantaran ng relasyon, Kyline at Kobe naging mabenta sa mga show. Excited si Kyline sa kanilang upcoming project sa Taiwan, kung saan magkasama sila magkatrabaho. Hindi pa tinutukoy kung ang kanilang proyekto ay isang commercial shoot o isang show, pero tiyak na malaking tulong ito sa kanilang career. Ito pa lamang ang simula ng magandang pagsasama nila sa isang proyekto at tiyak na ang kanilang kilig factor at hatak sa fans ay magdudulot ng marami pang magandang oportunidad sa hinaharap. Ogie Alcasid opened up about feeling hurt after daughter decided to leave with boyfriend. Binahagi ng OPM icon at Showtime host na si Ogie Alcasid ang kanyang karanasan sa pagharap sa mga emotional na hamon ng dumating na magdesisyon ng kanyang anak na si Leila Alcasid na umalis at manirahan sa kanyang kasintahan. Ibinunyag ni Ogie na sa una ay nagkikimkim siya na masasakit na damdamin ang magdesisyon si Leila na lumipat sa kanyang boyfriend. Ang musikero na si Mita Fabi, na kilala rin bilang Curtis Smith, nagpapahayag ito kung gaano kahirap para sa mga magulang na ganap na tanggapin ang mga desisyon ng kanilang mga anak. Kahit na sila ay nasa hustong gulang na, binigyan diin ni Ogie na ang tungkulin ng isang magulang ay pangunahing gabayan ang kanilang mga anak. Ngunit sa huli, hindi nila makontrol ang kanilang mga desisyon. Si Leila ay anak ni Ogie, mula sa dati nitong kasal sa dating beauty queen na si Michelle Van Eimeren. Si Ogie at ang kanyang kasalukuyang asawa si Regine Velasquez ay mayroon ding anak na nagngangalang Nate. Jericho Rosales, inamin na nagde-date na sila ng actress na si Janine Gutierrez. Inamin ng actor na si Jericho Rosales ang hinggil sa tunay na ugnayan nila ni Janine Gutierrez. Ito ay kasunod na mag-trending news na magkakamabutihan na sila ng actress. Kung matatandaan, unang lumabas ang balita hinggil sa dating rumor nina Jericho at Janine na maipastan ang dalawa habang papasok sa isang sinema. Nasundan pa ito ng pamamasyal nila sa isang museum. Marami ang naniniwala na may namumuong relasyon kina Jericho at Janine at kulang na lamang umano ay mismo ay kumpirmasyon ng mga ito. Sa panayam ng Philippine Star, inamin ni Jericho na nagde-date na sila ng actress. "We're getting to know each other. We're dating." Diretsa ang pag-amin ng aktor. Bukod dito, hindi na nagbigay ng anumang detalye si Jericho hinggil sa nasabing usapin.